What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go! <laughs> Kung tao pa yan, nakasimangot na yan eh. <laughs>
Nakabidyo ka. Nakabidyo ka. Parehas lang tayong mataba. Huwag kang kakagat. Huwag kang kakagat.
Inamoy ka lang naman.
Nakabidyo ka.
Ang cute na naman. Laki. Yung pinaghugas ka ng plato tapos naglalaro ka ng ML. Hindi na naayos ng pagkakasabon. Gumawa ng buhay. Kakaiba.
Gising na ba kayo? Sana all chismosa, mga ina! Ano? May chismis na ba kayo?
Yan na, hinahanap niya na yung mga
Di ba chismosa kayo?
kapitbahay niyang marites. <laughs> In-upgrade niya yung battery. <laughs> Yung may nakita kang nagsasalamin sa bintana niya. Bulaga. <laughs> Mukhang alam niya naman. Hindi na naiya eh.
Hello? Tumatawag ka, nagiinom ako eh.
Ba?
Sabi ko sa'yo, pag nagiinom ako, huwag yung tawag ng tawag. Anak ng teteng naman yan eh. Isasaulog sa Valenzuela eh. Nabubusit na ako eh. O sige na, antayin mo kapag uwi ako. Sige.
Hello?
Yan ang anak ko. Matapang na. Ako pa.
Talaga.
Cheers! O, para dyan, cheers!
Tayo, hindi tayo takot sa mga asawa natin.
Oo, yan ang kailangan. Kailangan matigas tayo sa asawa natin.
Ayun.
No, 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 no.
Ano sinasabi mo? Ano sinasabi mo? Ha? Ano sinasabi mo na ano? Sasauli mo pa ako sa magulang ko? Kapal naman ang mukha mo? Ha?
Wala ako sinasabi
Pinayagan na nga kita mag-inom? Ha?
Wala ako sinasabi.
Ano wala? Ano wala sinasabi? Bilisan mo! Bilisan mo! Umuwi ka na!
Ay!
Ay, cellphone ko pala ginamit ko eh.
Ay, hindi ko alam. Pasensya na. Akala ko si asawa ko. Tawag kasi tawag kasi
Wala sa kanya yun.
Eh, tayo.
Tuloy ako ng ate mo.
Pasensya na, pasensya na.
Ang damay pa.
Barya pang ano? Pang sanggip lang.
Wow.
Sana all.
<laughs> Sana all.
Bye.
Bye. Social.
Kain lang. Kain po.
Kain po kayo. Uy, kain po.
<laughs> Para nasa bahay lang.
Mahiya ka naman. Nasa 7-Eleven naman tayo. Ay, grabe ko naman.
7-Eleven ba?
Bibili po kayo.
Ano ba yung benta nyo?
Lumpiang gulay Shanghai baboy po. Lumpiang gulay Shanghai baboy po, pampatibay ng karelasyon. Bili na po kayo kahit dalawa lang po para makabenta na po kami.
Ano, sabay sila?
Bili po kayo, lumpiang gulay Shanghai baboy po, pampatibay ng karelasyon. Bili na po kayo kahit dalawa lang.
Parang may kodigo.
Makabenta na po kami.
<laughs> Sabay talaga eh. Oh.
Kuya, ilaw ka ba kasi nakakasi kagandahan niyo? Bili na po kayo kahit dalawa po para makauwi na po kami kailangan pinabita ng ganda.
Galing naman.
Bili na po kayo.
Po, pinapabenta lang po sa amin. Sa amin lang po kasi naman. Dahil po kasi ang sinasahudan.
Ha?
Tag na lang po yung Mga tropa niyong magluluto ng pansit canton.
Galing.
Imbis na pansit canton, ginawang sinabawang kanton ng p***.
Guys, tignan niyo yung dalawa nagluto pa lang.
Ay! Ginawang sinabawang kanton, ano ito?
Okay lang yan. Parang ganun talaga eh.
Paborito kong subject, math. Merienda, almusal, tanghalian, hapunan. <laughs> Let's go!
<laughs>
Yung unang tanong pa lang, alam mo nang di ka napapasa. <laughs> Happy lang.
Napasmile na lang eh. Alam niya.
Pre, pumunta ako kahapon sa bahay nyo. Tang na, hinabol ako ng aso nyo. Pasensya na pre, mahilig talaga yan sa pangit eh. Ah, kaya pala sa inyo nakatira. <laughs> Tambak. <laughs> Dami ko kailangan bayaran bills. Yun lang. Huwag mo nang bayaran. Pag naputol, hayaan mo lang. At least wala ka nang babayaran next month. Smart. <laughs> Pangit yung tela. Seller, mas pangit ka. <laughs> Kung ang edukasyon ang susi, sino ang naglock? Let's go!
Oo nga naman.
<laughs> Wala nang ang tiga 8 well, inubusan pa ng ulam. Ah, double kill! <laughs> Nagsisinungaling ka pa eh, nahuli ka na nga. Sagot! Gulaman! <laughs>
Shoutout sa mga kabataan dyan. Manong ulam. O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone.
Ano yan?
Galaw-galaw din.
Ma'am, aso nyo, ma'am. Ma'am.
Bigla nagpakawala ng pitbull.
Nag-i-speak lang po kami sa anay. Bakit po kayo nagpakawala ng pitbull?
Laki ba naman? Ambol. Same lang ba yan?
Yung ambul ata. Mas ano yun, friendly. Pero kahit na, <laughs> aso pa rin yun.
Sa trabaho lang po kami.
Mukhang nagtataka din siya eh. Ba't may tao sa taas ng puno?
Ano to?
Baboy.
Baboy.
Ipuputamos?
Buo.
Naglalakad pa yun.
Hindi tinipid pero tinamad.
Nabili. Di sagwan.
Yan ang e-bike na sagwan.
Alis tayo. Ako mo magpapagas niyan. Kasi dito, tutulak ako.
E-bike pa more. Ano ba advantage niyan? E-bike.
Te, ito, lagay mo dyan, te. Yan. O, tapos ito, te. Ay, ang init ah.
Ba't kinamay?
Yan, ganyan. O, yan. Tapos ito, te, hatiin mo. Yan, yan. Yan, yan. Yan, hatiin mo.
Turuan pa yung Nagluluto eh.
natin dito, te. Yan. Te, ang init.
Takpan mo.
Tamang pagkain ng ice cream.
Hawakan mo.
Wow.
Ganyan.
Ah, ganun pala. Hmm. <laughs> Basic lang kaya idol eh.
Yan ang tunay na lato-lato. Okay.
Tunay na lato-lato.
Oh, puta. Bukas sisikat ka na niyan.
Magkatulog naman eh. Mukha nga.
Sa Diyos sa kaitaasan.
Yung ngayon ka na lang ulit naka-attend ng misa.
Sa Diyos sa kaitaasan at sa
Awitin ng choir. Kahit a cappella. Kahit anong version.
A cappella. Kahit anong version.
Pre, kainit ng panahon ano? Kaya nga eh. Nay. Bakit?
Ang init na. Nakuha pang magkape. <laughs> Ang Pinoy.